30 taon ng kabuhayan ni Aling Nora ang pagbebenta ng cut flower. Sa Baguio City Public Market siya nagsimula hanggang sa mailipat sa Melvin Jones noong 2017. Pinangangambahan niya ngayon ang muling paglipat ng kanilang pwesto. Baka raw kasi ito ang maging dahilan na mababawasan ang kanilang mga customers.
Wala, wala kaming magawa kasi yan ang gusto ng gobyerno. Kaya magtiis kami talaga. Kung pwede sana, wag muna, dito na lang, pagilid kami.
Ayon sa City Environment and Parks Management Office, plano silang ilipat sa Orchidarium ng Burnham Park upang mabawasan ang trapiko. Nais kasi nilang gawing daanan rin ng sasakyan ang lugar kung saan nakapwesto ngayon ang mga vendors. Umaalma naman ang asosasyon ng mga ito.
Ti kunada met, nagadayo kano. Ti kayat da, pagbabada dita, umayag datoy, numer da nga dagus. Kasla nga basit lang ti pagnanda. No i-compare mo diay Orchidarium nga nagadayo, ay met lang kano gumatang da laengen idiay palengke. Taas asideg pay. So, malusang kami met lang ti kita.
Kasi dito po kasi, pag sumasakay po kami sa jeep, dito lang din po kami bumababa. So, mas madali po sa amin bumili dito kasi mas malapit po.
Pero sakaling matuloy ang paglipat sa kanila, kanilang hiling.
So, awan mabalin mi, di aramiden mi laeng ti insuggest da nga papanan mi. Siguro, hopefully, met maammuan amin ti customer mi nga adda kami idiay through advertisement, through idiay Facebook. Isu lang ti maibagak ta uray nagkedked kami, ket daytoy talaga ti propose nga kunada nga pangikabilan da ti entrance, awan met lang mabalin mi.
Sa ngayon ay patuloy na inihahanda ng pamahalaang lungsod ang pwestong paglilipatan sa mga tindera. Inaasahang sa katapusan ng buwan ay maililipat na ang mga ito. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.